Uh, lisod kay sila in taon mga kabangis, luoy jud kayo sa ilang paglakaw nila. Na ako dire karon te, nag-abot nagpaabot ko sa inyong tabang te.
Salamat, salamat kay ninyo. Isulod sa taas ka panahon karon na jud natabangan og ingani. Salamat kay ninyong tanan.
Maayong adlaw mga kabangis, uh, ako ditong balikan tong mga katong pamilya may kapansanan. So nga para nga ipaabot ako nilang tabang. So nga salamat kayo ma'am sir nga mo kanina palit ako mga mga grocery nila. So naay mga isda og mga karne og naay sandwich nga ban og napoy mga tsinilas nila. So nga amo dyan ang tabukunon din aning subao before may maabot ito sa buntod. So nga grabe jud kaayo jud amo ang among kakapoy karon, pero kaya ho namo ni para nga maabot jud mi dito sa dito sa tumoy nga buntod, pinakabunturan jud kaayo. So daghan kay salamat mga kabangis nga sa inyong pagsuporta. Og nagpasalamat mo ko nila ni ma'am o kang sir ni Apo ni Piroy, salamat kayo sir sa inyong pag-uban sa kuha dere sir. So mga kabangis, samahan niyo ako mga kabangis. So karon mga kabangis no nga amo pa ni itabok atong pikas uh, ato atbang mga kabangis. So grabe mga kabangis nga. Lisod jud kayo ang sitwasyon namo diri mga kabangis. So nga mo na ni among bugas among karga mga kabangis. So nga pagpas makaya ra niya.
Nang gitar ba ka ba ni?
Grabe mga kabangis. Dati ra bang lauma ra ba dani lisod kistanan. So daghan kay may mga dadunon.
Boy Bangis, isa ka sa aking tinutularan dahil sa bukal na puso mo at kalooban, mga pagtulong mo na kahit walang kapalit, mga pag-asa at ngiti na di mo pinagkakait.
Grabe, kating palayo ang mga kabangis. Huh, kapuya yan. Grabe mga kabangis.
Salamat dahil merong Boy Bangis na nandiyan dyan para mga kahirapan kahit paano'y maibsan.
Pila na ka oras sa manilakaw mga kabangis. So, hapit-hapit na dyan may kaluwas Ginoo, hapit na maabot.
Sa tuwing meron nakikita kang taong nahihirapan ay di mo natitiis na kahit paano'y matulungan.
So makita din mga kabangis, oh, grabe jud kabakilit kistanan. Mura kalipungon ko do. Butang may butang. Grabe kabangis. Tuyo ko akong pananaw. Grabe angaton jud kistanan. Okay.
Sir.
Ay, may adlaw.
Mga adlaw po, sir.
Uy, asa mo padulong?
Magbunlay lang mi atong ubo, sir.
Ah, magbunlay mo?
Magbunlay, sir.
Uy, kaluoy. So mga kabangis, makita niyo ang kahimtang nila ni ni ate nilang kuya oh. So nga padulong na po sila sa sa ilang baol kay magbunlay sila. So tay kanang pwede nga mo diretso na ta sa balay tay kay para nga na ako ipaabot ninyo nga tabang ha.
O pwede, sir.
Sige, sige.
So tanawa mga kabangis. Ah, lisod kay sila in taon mga kabangis, luoy jud kayo sa ilang paglakaw nila. Oh, sa ilang oh maglisod gani si si kuya sa iyang pag-atras, nag-atras na kay si kuya, kaluoy grabe jud. Grabe nga akong makita sila, makita niyo mga kabangis, mura jud gikumot akong kasing-kasing ani mga kabangis sa ilang kahimtang mga kabangis. So, kaluoy sa taon nila. So karon te na na ako dire karon te, nag-abot nagpaabot ko sa inyong tabang te. So naamoy unom ka sako nga hapsak nga bugas. Uh, naapoy mga grocery nato te, ug naay mga tsinilas, ug naay mga pan, ug naay manok, ug kanang isda, ug naay biskwit te, ug naay itlog. Kompleto na tiya na te, naapoy mga oil di ana te. So nga naapoy nagpaabot niyo og tabang te, mga kanang ukay-ukay te, uh, isa ka sako te. So nga nagpasalamat ko nga sa among pagbiyahe dire ron tungod sa kalayo aning lugara. So amo jud ni anhi jud mi dire haron magpaabot sa inyong tabang kay tungod nakita nila ang katong video nga primero nako ari dire, so na viral ang inyong video, daghan kay naluoy sa inyo ha, hilabi na sa mga O F W. Te, kumusta naman mo dire? Tay, kumusta naman tay? Ikaw nay, kumusta nay? Kuya, kumusta? Okay yapon? So nga, te, ayaw mo kabalaka kay kini atong video daghan na daghan na nakakita ani, hilabi na ang ato ang uh, gobyerno. So nga magampo lang ta nga madala mo sa tambalanan kay si kapitan, atong kapitan dire, atong pinanggang kapitan nga nangingon na siya nga nagama siya paagi nga para nga madala mo sa tambalanan para maulian mo sa iyong sakit. Ampo lang ta sa Ginoo nga maayo mo sa iyong mga sakit.
Daghang kaayo salamat, sir. Ingat sa nagtabang namo.
Ah, ma'am, salamat kayo ma'am nga mao na ni nakita nimo ma'am. So nga karon nga ako unta palitan unta sila nga uh, pulo ka sako nga bugas, pero unom lang jud nako akong gipalit kay uh, ang among pag-travel na mo diri sa among kalisod, so kwarta na lang ako ihatag sa ilaha kay inani man gud nga uh, bisag maabsan sila sa kanang apoy-apoy nga, nga bugas pag sa madaot ang bugas. So nga mahurot na yung bugas ninyo te, na may koy cash diri hatag sa inyo ha, nga pwede mo makapasuhol og og palit og mga pagkaon te ha. Nay, Kanang ma'am, salamat jud kay mga usbon nako, ma'am. Salamat jud kay Ma'am Arcelita Manansala Atwil Piler og kang Lite Piricelio Pales. Salamat kaayo, ma'am. So te, na ako'y cash dire nga te. Dawatan ni te, may na lang ninyo ni te. Og nga kung primitan te, inaani te, nga madala mo sa sa doktor te, nakabalo naman to si si Mayor ani te sa inyong lungsod diri sa Sindangan te. Og hilabi na sa atong pinanggang atong kapitan dire nga nakita mi ganina te dito sa sa lungsod te. So nga nakaistorya na si kapitan nga paningkamutan niya nga madala mo sa tambalanan. Te, ah, may na lang te, magamit ninyo ang kwarta te. Ipaabot na ko sa inyo ha. one, two, three, four, five thousand. So te, ako panandungagan te. six thousand, seven thousand, eight thousand, nine thousand, ten thousand, eleven thousand, ug twelve thousand. Te, unsay kaingon nimo te sa mga sa mga nag-sponsor kanako te?
Una-una sir, magpasalamat ko sa Ginoo nga ilang gidungog ang among pag ambo og sa tanan ni sponsor ani sa tanan-tanan nga ilang hatag diri namo. Salamat kay ninyo. Isulod sa taas ka panahon karon na jud natabangan og ani. Salamat kay ninyong tanan. <laughs>
Te, walang problema te. Ah, magpasalamat lang ta sa atong labaw makagagahom te. Kay kung wala siya te, dili po ko maabot aning lugar te. Nagpasalamat ta sa Ginoo jud te ug hilabi na sa nag-sponsor kanako ug hilabi na sa mga solid supporter nako. Salamat kaayo nga sana ma'am, sana ma'am mapansin ninyo ni ma'am ang kang sitwasyon nilang tatay, nilang ate, nila ni kuya dire ma'am. Kining video ma'am makita ninyo ma'am. Sana ma'am mapansin jud niyo ma'am. Kay di jud ako kaya na ma'am, igo ra ko ani nga nakuha nako sila sa video ma'am. Pero kailangan jud ni na ay mga uh, mga R H U ma'am para madala sila sa tambalanan ma'am. So daghan kay salamat mga kabangis.